Gin! Come here, Gin. Ang cute-cute niya. Half Persian daw siya. Ah, Gin.
Ay.
Ay, ang gwa- gwapo ba ikaw? Gwapo?
Gwapo po talaga.
Ay, gwapo yan!
<chuckles>
Ano, ang cute-cute mo.
<chuckles>
Ah, para kasi Trading ko. Oh. Smart siya, oh.
Hmm.
Tumataas yung tenga. Oh, yan na, yan na. Mahirap pakawalan siya.
Mahirap po.
Mm, delikado.
<laughs>
<laughs> Nakita ko na ang tali-talinong pusa. Tingnan niyo ang buntot niya. Oh, hindi siya ordinaryong pusa. Hindi siya pusakal. Andito na ako sa ano. Ah, dito pala. Santuario. Madami pala siya. May mga san Santuario de San Los Lorenzo? Dito rin yan?
Opo.
Ah, baka ibig sabihin yung ano, mga room siguro?
Opo, opo.
Ah, kaya Saint Peter. Iniisip ko Saint Peter. Yung pala eh, Santuario Divino talaga. Dito ako. Oh. Ayan, nakarating na ako. Mm. Ang lamig ng simoy ng hangin. Buti hindi ha, hindi rito abot yung ano, ah, yung, oo, smog, hindi abot.
Ano po? Smart. Hindi naman.
Ay, mabuti. Ayan si ma'am, oh, napagtanungan ko, tama pala yung pinuntahan ko talaga.
Hello po. <laughs>
<laughs> Ayan. Ang ganda ng daan dito.
Saan po kayo galing?
Galing pa ako ng Quezon City.
Ah, oo.
Before, nakakapunta ako diyan. Kaso ngayon, nung may dala akong sasakyan.
Iba na po kasi oo.
Ang iba na, develop na talaga siya, no?
Develop na po.
Oo, iba. Ang ganda na dito, guys. Kaya siguro ang bilis ko kasi thirty minutes.
Mabilis lang kung commute lang P I T X nasa dito na.
thirty minutes lang ako from Pasay. So, much better talaga yung kahit wala ka ng sasakyan, mas okay.
Kaya
Then at the same time, makakatulog ka.
Oo, <laughs> tama.
Relax pa. O, di ba?
Kami umuwi rin kami ng Quezon City, Novaliches naman sa
Doon din ako banda eh. Sa may Fairview.
Ah. Ah, sa Fair sa Fairview talaga ang layo.
<laughs> Fairview talaga.
Kami sa ano, sa may malapit sa Channel five.
Taga Fairview. Ayan o. Taga... Ah, malapit-lapit kayo.
Oo. <chuckles>
Ako ay sa Fairview talaga. Ayan o, nakakatuwa naman siya. Oh, oh, di ba?
Say hi daw, Mi.
Hello?
Say hi daw.
Hello, di. Ah, buti nga hindi.
<laughs> Ay.
Ay, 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 ay. Buti nga hindi siya at natatakot sa ibang tao eh.
Ay, hindi naman.
Hindi siya matapang.
Hindi po, hindi.
Para siyang squirrel, yung buntot.
Oo. <laughs>
Baby!
Come here.
Dino!
Hmm, Gin po, gin.
Dino? Jin, Jin!
<laughs> Yung mga aso kasi namin puro puro alak. May whiskey, may rum.
Ah, ikaw naman, Jin.
<laughs> Gin, oo.
Naku ah.
First cat baby.
Oh, ay, nakakatuwa oh. Enjoy.
He really appreciate yung nilabas mo.
Enjoy sila, eh. Opo. <laughs>
Nakakatuwa naman, pero delikado baka maipit.
Tuwing ganito po 'pag hapon nilalabas talaga namin kasi
Nilalabas, tuwang-tuwa siya.
kasi kawawa naman naka-ano lang, eh.
Ha
<chuckles>
Yan si Gin, tingnan niyo, oh, parang tao sila, eh.
Mm.
Naiinip din 'yan.
Opo. <chuckles>
Hmm. Gin, ba-bye baby. Para siya talaga squirrel yung buntot, oh.
Ba-bye. Oo. <chuckles>
Tingnan niyo guys yung buntot ni Gin. Parang squirrel, half Persian daw sabi ni ma'am. Hmm, oh, curious siya.
In-adopt lang po namin.
Bakit ga saan siya?
Sa friend ko. So, in-adopt namin kasi ang dami na niyang cat.
Ah, I see, oo. Oo, masuwerte siya sa inyo napunta, oh.
Hmm.
Oo, hindi ka lang pwede pakawalan, eh.
Hindi talaga, kasi dito ang daming nadidisgrasyang mga hayop sa sasakyan.
Oo, kasi siyempre tatakbo, matataranta sila hindi sila sanay ah, oo.
Gustong-gusto niya 'yan, ganyan. <laughs>
Kasi iba yung feeling sa ganyan, eh.
Mm.
Eh, talagang sinasamantala niya.
Sinasamantala niya. <laughs>
Oo, kasi sa loob siguro baka naka-aircon ka pa.
Opo, diyan lang po kami sa tindahan.
Akala ah. Ay, kasi inip na inip yan diyan, oo.
Karinderya.
Anong pagkain niya?
Cat food po.
Ah, 'wag palagi 'wag palagi oo, dapat halo.
Oo, ta's da inaano namin ng wet food. Halo.
Kasi doon nagkaroon ng sakit sa bato yung ano ko, yung adopted cat ko pero na-maintain namin siya ng ano, ah, urinary S O.
Kidney failure, oo. Mm. Hmm.
Nakatagal tagal din pero naawa ako na-hospital siya, eh, sa animal house.
Oo, ang mahal din no'n.
Oo, pero hindi kasi medyo maluwag pa tayo no'n, 'di hindi pa pandemic.
Iba na yun. <laughs> Oo.
May negosyo pa ako no'n. Eh, di sige lang, sabi ni hubby, eh, may trabaho naman.
Sige lang. Yun nga sabi ko rin sa anak ko, sabi ko wag masyadong ano.
Oo, maganda ma'am yung ano bye, bye, bitawan na muna, sabay gano'n, eh. <laughs> Magkukuwentuhan kami ni ma'am. <chuckles>